Tila magbabago na ang ihip ng hangin sa karagatan matapos mai-deliver sa Pilipinas ang unang batch ng itinuturing na pinakamapaminsalang supersonic anti-ship missiles sa buong mundo na mainit-init pa mula sa bakuran ng India. Ano kaya ang magiging epekto ng bagong armas na ito sa posisyon ng Pilipinas sa mas tumitinding agawan ng teritoryo sa Timog Dagat China? Magagawa nga bang pumalag ng China ngayong naglalayag na rin sa kanilang balwarte ang India? Kaninong alon nga ba ang mananaig? Iyan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Nitong Abril lamang, napabalita ang dumating na sa palad ng Pilipinas ang unang batch ng delivery ng isang bagong armas mula sa India. Ito lang naman ang BrahMos Supersonic Cruise Missile. Naging matunog ang pagdating ng armas na ito, lalo na't kilala ang BrahMos bilang isa sa pinakamalakas na armas na gawa galing sa pinagsanib na impluwensya ng India at Russia. Naisakatuparan ang missile weapon na ito dahil sa epektibong joint venture ng Defense Research and Development Organization o D R D O ng India at N P O Mashinostroyeniya, isang rocket research bureau mula sa Russia. Ang joint venture na ito ang siyang bumuo at nagpondo sa BrahMos Aerospace, ang pangunahing kumpanyang naglaan ng dekada-dekadang research at manufacturing effort para bumuo ng BrahMos Supersonic Cruise Missile simula pa noong taong two thousand one. Sa kasalukuyan, kilala ang BrahMos bilang isa sa pinakamalakas na missile weapon sa buong mundo. Inaasahan na ang pagdating nito sa Pilipinas ay tiyak na magpapalakas ng sobra sa puwersa ng bansa pagdating sa usapang pangkaragatan. Pero ang tanong, totoo nga bang malakas ang armas na pinagmamalaki ng India at Russia? Para mas maunawaan natin ang bagsik ng BrahMos, isa-isahin natin ang feature nito na naging dahilan sa sikat nitong reputasyon. Una sa lahat, ang BrahMos Super Cruise Missile ay isang two-stage missile weapon na may solid propellant booster engine bilang first stage. Ito ang dahilan kung bakit ang BrahMos ay may supersonic speed sa oras na humiwalay na ito para ma-launch sa target. Ang liquid ramjet sa second stage ay nagsisilbing booster para mas pabilisin ang missile ng hanggang two point eight Mach speed sa cruise space na pwedeng ma-upgrade hanggang Mach three. Kung iisipin ay halos tatlong beses ang bilis nito kaysa sa speed of sounds, kaya naman ito ang kinukonsider bilang pinakamabilis na cruise missile sa buong mundo. Dahil sa bilis ng BrahMos ay kakaunti lamang ang pagkakataon ng kalaban para maiwasan ang missile na ito. Bukod sa bilis, may taglay rin itong precision na swak para hindi mamintis ang missile sa target. Sa oras na mailak ang missile sa target ay siguradong durog kahit ang mga naglalakihang naval ship ng kalaban. Kung ikukumpara sa ibang state-of-the-art subsonic cruise missiles, ang BrahMos ay three times na mas lamang pagdating sa velocity, two point five hanggang three times ang lamang sa flight range, three to four times na mas matindi ang seeker range, at nine times na mas mataas ang kinetic energy. Ang kombinasyon ng supersonic speed at warhead mass ang nagbibigay ng mataas na level ng kinetic energy para masiguradong pamatay ang bawat bulusok ng missiles. Meron itong identical configuration para sa land, sea, at subsea platforms. Gumagamit ito ng transport launch canister kung kinakailangan itong i-transfer, ilagay sa storage o bago i-launch. Iniulat ng The Indian Times na ang test fire ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles noong nakaraang taon ay nagpapatunay na meron itong pinpoint accuracy at kayang-kayang mag-perform sa gitna ng high-level at extreme complex maneuvers dahil may kakayahan ang missile na magsagawa ng S maneuvers sa oras na ma-launch ito sa target. Ibig sabihin ay hindi ito basta-basta lang umaandar sa diretsong linya dahil pwede itong mag-iba ng trajectory mid-launch na maaaring makapagpalito sa mga kalaban. Pwede rin itong mai-launch sa land-based canisters, submarines, ships at aircraft. Sinasabi na ang BrahMos Supersonic Cruise Missiles ay may timbang na three thousand kilograms, may haba na eight point four meters at diameter na zero point six meters. May taglay rin itong flight range na umaabot hanggang four hundred kilometers. Ganyan lang naman kabagsik ang bagong dating na armas sa Pilipinas. Hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan na pagdating sa gilasan ng armas, pangkaragatan ay medyo nahuhuli ang Pilipinas noon, lalo na kung ikukumpara sa Navy Force ng China. Ito mismo ang naging dahilan kung bakit hindi masyadong makapalag ang Pilipinas sa mga ginagawang panggigipit ng China sa karagatan nitong nagdaang taon. Kaya naman malaking hakbang para sa Pilipinas ang pagtanggap ng BrahMos Missile System, lalo na't ang Pilipinas ang pinakaunang bansa na binentahan nito ng India. Matagumpay na napirmahan ang three hundred seventy-five million worth contract sa pagitan ng India at Pilipinas noong two thousand twenty-two bilang parte ng plano ng Pilipinas sa modernisasyon at mas pagpapatatag ng depensa laban sa lumalaking banta ng China sa West Philippine Sea. Ang pagdating ng BrahMos Cruise Missile System sa Pilipinas ang siyang magtatakda ng military capability ng bansa patungo sa inaasam na supersonic era at tiyak na magiging game changer ito pagdating sa pagpapalakas ng coastal defenses ng Pilipinas. Iyan ang inilahad ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya noong January. Ayon din kay Malaya, for the first time in our history, the Philippines will have three batteries of supersonic cruise missiles that have speed of Mach two point eight or almost three times the speed of sounds. Ipinapakita lang nito na ang BrahMos missile System ay isang malaking upgrade sa pagpapalakas ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy at Philippine Marine Corps. Ito ang pinakaunang shore-based anti-ship missile system sa kasaysayan ng Pilipinas at malaki ang papel na gagampanan nito sa issue ng territorial disputes gaya na lamang ng nangyayari ngayon sa China. Ang armas na ito ang tiyak na pupuna sa pagkukulang ng Pilipinas pagdating sa sea control, anti-access o area denial at island defense operations. Ayon din sa isang research fellow mula sa S. Rajaratnam School of International Studies of the Singapore Nanyang Technology University na si Colin Koh, ang Pilipinas ang pangatlong Southeast Asian nation na nagkaroon ng supersonic anti-ship missile system pagkatapos ng Indonesia at Vietnam. Ibig sabihin ay hindi na maituturing kulelat ang anti-ship missile system ng Pilipinas kung ikukumpara sa mga kalapit nitong mga bansa. Ito ay pinaboran din ni Jonathan Malaya at sinasabing ang Pilipinas ay hindi na pwedeng tawagin bilang weakest armed forces sa rehiyon dahil sa pagdating ng BrahMos anti-ship missile system ay maaari nang ituring ang bansa bilang isang middle power. Bukod sa pagpapalakas ng military strength ng Pilipinas, ay sumisimbolo rin ang transaksyon na ito bilang isang hakbang para sa pag-igting ng diplomatic ties ng Pilipinas at India. Sa panahon ngayon kung saan lumalakas din ang kampiyan ng China at North Korea sa karagatan, ay mas lalong kinakailangan ng Pilipinas ng bansang makakampihan. Ano pa nga ba ang better choice na kakampi kung hindi Ang India na kinikilala bilang pang-apat na pinakamalakas na military powerhouse sa buong mundo, kasunod lamang ng United States, Russia at China. Kung usapang armas lang din naman, ay tiyak na may ibubuga ang India dahil gaya ng China ay marami silang advanced weaponries. Ayon sa Center of Arms Control and Non-Proliferation, ang India ay may approximately one hundred sixty-four nuclear warhead at merong land-based, sea-based at air-launched nuclear capabilities. Meron din silang sapat na pondo na inilaan para makapag-develop ng mas malalakas pang armas, gaya na lang ng BrahMos Supersonic Cruise Missile. Pabor sa Pilipinas na magkaroon ng partnership sa India, lalo na dahil sa lumalago nilang defense security manufacturing industry. Nitong Marso lamang ay ipinahayag ng India Foreign Minister S. Jaishankar ang pagsuporta ng India sa pagpapanatili ng soberanya ng Pilipinas sa gitna ng mas umiinit na territorial dispute sa karagatan kasunod ng mapanganib na water cannon attack na ginawa ng China sa isang Philippine vessels. Ang pag-ataking ito ay nagresulta sa pagka-damage ng vessels at pagtamo ng injury ng tatlong Philippine Navy personnels. Sa gitna ng panggigipit ng China ay mas pinagtibay ng India at Pilipinas ang kanilang kooperasyon pagdating sa larangan ng defense, security, maritime at economy kasabay ng lumalaking pagsubok sa rehiyon. Patunay na friendly alliance na ito ang joint naval drill na nangyari sa pagitan ng Indian Navy at Philippine Navy noong nakaraang taon na naganap sa South China Sea. Dumaong din sa pier ng Maynila ang I N S Kadmatt, isang Indian Navy ship noong Disyembre ng nakaraang taon. Ang pagdaong ng Indian Navy ship na ito sa Maynila noong nakaraang taon ay ang pagpapakita ng pagsuporta ng India sa Pilipinas pagdating sa pagprotekta natin sa ating sariling teritoryo sa karagatan. At kung hindi man nagustuhan ng China ang hakbang na ito ng India para suportahan ang Pilipinas, tiyak na mas iinit pa ang ulo dahil ngayong buwan lang din ay nagsasagawa ulit ng operational deployment ang Eastern Fleet ng Indian Navy sa South China Sea. Parte ng operasyon na ito ang pagbisita ng tatlong Indian Navy ship sa Pilipinas, ang I N S Delhi, I N S Shakti at I N S Kiltan na maligaya namang sinalubong ng Philippine Navy. Sa gitna ng pagbisitang ito ay magkakaroon ng professional interaction ang mga India at Philippine Navy personnels gaya ng subject matter expert exchange, sport fixtures, cross-deck visit, cultural visit at collaborative community outreach programs. Magpaparticipate din ang mga Indian Navy ship sa Maritime Partnership Exercise o M P X kasama ang Philippine Navy. Ayon din sa mga Indian media reports, ang New Delhi ay nagpo-post ng isang defense attaché noong nakaraang buwan sa Maynila sa unang pagkakataon bilang bahagi ng kanilang pagsisikap na bumuo ng strategic presence sa rehiyon. Malaki ang magiging impluwensya sa geopolitical power dynamic ng Asia ang ginagawang pagpaparamdam ng India sa karagatan, lalo na't direkta itong panghahamon sa impluwensya ng China sa mismong baluarte nila. Maaring maging susi ang paglalapit ng India at Pilipinas para subukin ang gray zone tactics na ginagawa ng China sa mga nagdaang taon. Sa mga hindi nakakaalam, ang gray zone warfare ay isang uri ng strategy kung saan ang isang bansa ay gumagawa ng aktibidad at aksyon sa gitna ng kapayapaan o digmaan, gaya na lang ng ginagawang pambobomba ng water cannon ng China sa mga Philippine vessels. Maaari itong i-consider bilang aggression sa parte ng China pero hindi sapat para tawaging act of war dahil hindi naman isang actual weapon ang water cannon. Dahil sa gray zone tactics na ginagawa ng China ay nakakalusot sila sa Mutual Defense Agreement ng Pilipinas at Estados Unidos. Hindi magawang umaksyon ng United States dahil ayon sa kasunduan, ma-activate lang ang defense agreement kung sakaling may isang bansa ang sumugod sa Pilipinas. Pero dahil water cannon lang ang ginagamit ng China sa Pilipinas ay hindi isang aktwal na war weapon at hindi ito sapat na rason para umaksyon ang U S at ipagtanggol ang Pilipinas laban sa China. Pero ngayon, pumasok na sa litrato ang India, maaaring magbago na ang posisyon ng China sa isyu na ito. Kung tutuusin, may personal na dahilan din naman ang India kung bakit gusto nitong hamunin ang China at unti-unting kornerin sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kanilang impluwensya sa Timog Silangang Asya. Bakit? Dahil ito sa border dispute sa pagitan naman ng India at China na ilang dekada na nilang pinagtatalunan. Gaya ng Pilipinas, gusto ring pahinain ng India ang lumalakas na puwersa ng China para mas palakasin naman ang sariling impluwensya nila. Gaya sa pagbili ng Pilipinas ng brahmos missile System mula sa India. Hindi lang tayo nakakuha ng malakas na armas, nagkaroon din tayo ng bagong kakampi. Kung magpapatuloy ang alyansang nabuo, ay baka maging susi na ito para tuluyang mailagay ng Pilipinas ang China sa lugar nito. Oo, hindi sapat ang iisang anti-ship missiles para tuluyang masindak ang China sa alitang geopolitical. Pero sapat na ito para ipamukha sa mga Intsik na hindi tayo basta-basta lang magpapaapi.
Sabi nga ng N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, ang pagbili ng bagong armas na ito ay hindi senyales na naghahanda na sa gera ang Pilipinas. Magsisilbi lang itong deterrent para patunayan sa mga kapitbahay nating bansa na kaya nating protektahan ang sarili nating soberanya at panatilihin ang kapayapaan sa sarili nating karagatan.